<clears throat> Kuha tayo ng gagawin nating okra water. Subukan nating mag-inom ng okra water. Ayan. Mag-okra water naman tayo. Ayan. Okay, pagkatapos ng ilang oras, o magdamagan po ito mga kalingap, no? Ayan, ito na po yung ating okra water. Ayan, lumabas na po yung kanyang mga, aha, sabihin na natin laway, no? Tingnan natin. Ito po yung ating inumin. Ayan, no? Maganda po ang kwan, fresh. Fresh na fresh na gulay, ano. Ito, okra. Matamis, tamis. Hindi kayo madidiri na inumin, no? Sarap po. Kasi tawag dito, manamis-namis. So yan daw po yung pwedeng magpagaling o yan po ang tawag doon ay pinakagamot niyan. So mas maraming okra, mas maganda. Ay, <laughs> kalain mo naman. Hinipan pa, no? Hinipan ko para yung buto hindi masama sa ating inumin. Ah, sarap. Manamis-namis talaga.
Ayan. Katapos niyan ay kuha naman tayo. Trabaho. Ayan, kain tayo. Palipasin muna natin ng mga 30 minutes bago tayo kumain. Magandang hapon. Update tayo sa ating mga tanim. Alright, yung ating okra dito ay napapakinabangan pa rin. May mga bunga pa rin. Ito tayo po ay nagdidilig sa ating mga gulay. Yan. So malalaki na at namumulaklak na. Oh. Namumulaklak na. Kaya nagtataka lang ako nakungulubot. Oh. Baka sa tubig ito kaya ito nagdidilig na ako. May mga palatandaan na po na mamumulaklak na siya. Ayan oh. Yan. Mga sanga-sanga na po yan. Ayan oh. So ako by April to mapapakinabangan ng bunga. Ang bilis lang, no? Tinanim ko to mga tawag dito ay February 10 yata, 10. Tinanim natin to February 10. So almost 1 month. O higit na 1 month. No? Ito tayo ay magdidilig. Kunti na lang po ito. Ito na lang. Tapos doon naman tayo sa ating bagong okraan doon. May bagong okraan tayo doon ay. Pero may bago pa rin okra dyan. Pasyalan natin mamaya. Tapusin muna natin itong dilig na to.
O yan, natapos natin yung ating pagdidilig sa ating sitawan. Sana ibubunga kayo ng marami. Siksik, liklig. Umaapaw. Yan. Marami-rami rin to mga kalingap. 1, 2, 3, 4, 5. Bali 10 linya. 5 plat. Yan, tagdadalawang linya kasi sa isang plat. So ito po yung ating okra, ano, malapit-lapit na rin. By ito rin, April, sabay sila. Malapad-lapad din to mga kalingap. Yung iba ay nagpahabol ako dito. Yung mga kinainan ng rabbit. Ganda na oh. Oh. Malalapad din ang dahon mga kalingap. Kaya malapad din yung mga damo. Oh. Paghapon kasi mga dito rin sila nakaharap ano, sa araw. Ayan oh.
Kaya may mga pumipiste rin, no? Naninilaw. Nakapag-apply na rin tayo ng kwan dito. Abono, ano. Ayun, oh, may mga yung kulay dilaw, oh. Tanggalin na natin. Buhay pa. Tapon natin. Ayan, mahaba-haba din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 din na rin niya to. Yan, okay, bumunga sila ng marami. Makachamba man lang tayo ng presyong maganda-ganda. Kasi ngayon, 90 ang kilo. Okra, tapos sitaw, 120 na. So dito, lipat natin yung pang dilig dito sa may okra dito maliliit. Ito pala no, yung sitaw natin na tinanim natin bago tayo makaramdam ng sakit sa tiyan. Okay na rin, no? May mga tubo na. Siningitan pa rin natin to dahil may mga hindi tumubo. Gaya niya, no? May mga singit na po yan. Ito. Ito, sisingitan pa rin natin to, no? Itong okra-okra na to. Kasi maraming hindi tumubo. Dahil siguro sa tuyot, natuyot. Pero marami rin ito mga kalingap. Hindi rin masyado halata. Dahil yung dahon nila ay nakaharap sa kanluran. Bukan natin pa ganito. O yan o, kitang kita o. Yung mga dahon nila o. So dito tayo magdidilig. Tapos sunod na araw ay magdilig tayo ng ano ito, abono. Para makabuelo sila. Ay, hindi na natin kailangan ng balde-balde. Dahil maliliit pa yung okra. Patamaan lang natin sa gilid. Yan. Kanilang pagitan para hindi mabugbog yung tanim. Yan.